Parang matindi nga dito, parang kaysa sa Taif, Kuya Bo.
Ah, grabe ah.
Mas matindi dito, oh. Ang lili.
Matindi rito kaysa sa Taif.
Ang liliit ng daan.
Tingnan mo. <laughs>
Ay, kuya, parang sa ano, kuya, yung na, da, dahan-dahan tayo.
Oo.
Dahan-dahan naman ah.
Ang ganda, Teo.
Tingnan mo yung daan, oh, wine. <laughs> Oo nga.
Matindi dito. Oh. Tama yung sabi nung kuan, babae na nakasalubong.
Yes. Naka second gear lang tayo.
Makakakit kaya tayo pabalik dito mamaya.
Eh, hindi naman dito dadaan.
Oo. Pwede ba tayo dadaan?
Ano yung dadaan dito?
Hindi na sa kabila.
Diretso na to.
Grabe ang daan.
Tingnan mo yung daan, no?
Grabe, ma- matindi pa to sa kuan.
Parking.
Sa Baguio City.
Ganito din ba sa Baguio?
Mas matindi, mas matindi to.
Hindi naman.
Grabe, sigsag.
Kurbada niya ang liit oh.
Mm.
Pwede,
Ito tinatawag na bitukang manok. <laughs> Baling-bali, oh.
ah, pwede ko may ba? Ah, <laughs> ayoko, natatakot ako.
Baling-bali. <laughs>
<laughs> Nakakahilo.
Matindi, sakit sa tenga.
Landslide mountain area.
Hindi ko mag-video sa inyo na.
Hmm?
Ah, yung sinasabi niya pala isa lang. Yung sinasabi ni ate.
Bingi na ako.
<laughs> Nakakabingi. Sabi nga ni Faisal, delikado daw dito.
Sa gabi.
Uh, watch, uh, sabi niya,
Makakasalubong mo yung mga loko-lokong ano dito. Nako.
Nag-seatbelt ako kasi na, ano ako.
Nakakahilo.
Kaya nga, oh, grabe oh, sigsag.
Yung si ano, si Magdad oh, tumama sa pader.
Si Magdad. <laughs>
Kinanto. <laughs> Wasak ang puta. Pero sa tingin ko, parang naidlip yun.
Bakit nangyari sa kanya?
Sinira yung service ni Ian.
Sasakyan ni yan.
Ganon.
Oo. Alam niya kay Ian yun eh. Gamit-gamit.
So ngayon, wala na service na si Kuya yan.
Oo, nakabagak doon.
two two five five, wasak. <laughs> Dahan-dahan sa kurbada.
Wala na ako pandinig.
Grabe, parang eroplano, yung pati yung tenga mo na ano, nauubos yung ano.
Kaya sakit sa tinga.
Umuugong na ah.
O umuugong. Alam mo, pati yung atutuli mo gumagalaw.
<laughs> Kaya nga.
Ay, ang sakit.
<laughs> Di ba, kaya, kaya nga parang eroplano, tingnan mo, oh, ang boses mo, lumiliit.
Umuugong nga.
Ang, oo.
No.
Hindi ko, ang sakit sa
Sakit sa tinga.
Nasusuppress, oo.
tenga.
Kagat-kagat niyo.
Nasusuppress yung parang eroplano nga.
Hmm, may pressure eh.
May pressure.
Tingnan mo, nilinisin mo yung trabaho mo. Nilinisin.
Feeding is prohibited.
Pintura.
Wala namang babon.
Kuya, ba't ka nagtatrabaho dyan? Na, delikado.
Tapos ano?
Wala, puro baluktot to.
Al also kick.
Oo, oh, walang diretso, Brad. Ito mo bali-bali eh.
Hindi. Sana tayo la, ano nito, mag,
Sa
Pilipinas na.
maglalanding.
sa also kick.
Pagbaba natin, Pilipinas na. Ayun naman yung goal.
Pag-landing natin,
Ay ano, dami.
Dadaan mo, buksan mo yung pintuan. Bintana.
<laughs> Tanga, delikado.
bawal, tanga.
Hindi, hindi tatalon yan.
Bawal nga. Nakas nakasulat doon sa ano.
Bawal, oh, kasi na, nakasigsag tayo.
No.
Oh, ayun na sila, oh.
Videoan mo, hindi mo binidyoan eh.
Binu-
Naka-video?
Wala. Hindi na ako mag-video kasi ma- ito na.
Na, na,
Nakakatakot ka mo.
Nawala yung kinain kong ice cream ah.
kaya nga, ayun, oh, grabe siya.
Sa nervyos mo.
Hindi, sa hilo, nahihilo ko, putang ina.
Hindi ako eh, ano, nawala yung kinain ko sa, sa tenga.
Umuugong yung tenga ko eh.
Ba, may kinain ka sa tenga.
Umuugong. Ay, kinain daw siya sa tenga.
Aba, puta, tagal kumain ka sa bibig mo, dekado na yan.
Umuugong.
<laughs>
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 Oo.
Umuugong ng tenga natin dito eh.
Na ano, numuugong eh.
Yan, matindi to, matinding kanto.
Ah, mas malala to kaysa sa Taif.
Oo.
Kasi madikit to.
Y- yung sa Taif naman kasi,
Oo.
Maluwag.
ano,
Mas delikado to
Yan na, yan na, yan na
hindi
kasi
yung kanto na kuan.
delikado yung sa Taif kasi
Ayun, tingnan mo, tingnan mo dyan na yan.
oh, blind spot to.
yung may mga bahay-bahay pa sa gilid-gilid.
Kanto na, kantong kanto.
Zigzag talaga siya na pure.
Puta, ito talagang bito ang manok. <laughs> Tingnan mo.
Kaya nga, oh.
Bito, ligaw na bito ka.
Ay, grabe.
Pa-banking-banking ka rito, puta.
Ay,
Ay, sino mag sino
Oo.
grabe, oh.
mag ano, mag uh, babike dito?
Hmm?
Bigyan ko ng ano one thousand.
Sa'yo na yung one thousand mo. <laughs>
Sumasayaw.
Oo nga.
<laughs> Sa'yo na one thousand mo, dire-diretso ka sa, dire-diretso ka sa
Bangin.
Puta, ina.
baba.
Kahit sabihin mo limang libo, bigay mo.
Bigyan mo ng ano, pinyarelo.
Cebu.
Ay, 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 pinaka pwede.
Nako. Nako, si, kahit si Pujakar dito.
Tingnan mo, baling-bali oh.
Mm, nga, oh. Umiikot.
Aayawan pa ni Pujakar to.
Grabe yung daan, as in.
Oh, isa na lang, konti na lang.
Dapat mabuksan natin yung ano eh.
Ano, konti na lang. Paano mo nalaman konti na lang?
Meron siyang ano eh.
Yan oh. Pero ang dami pa oh. Maluluwag.
Ano ba yan? Ang konti na lang tapos ang dami pa.
Ang dami pang kantuhan.
Oh, ayan na. <laughs>
Dapat i-video mo.
Ayan oh.